O, ganito pa yung T V dati, cassette. Cassette T V to, di ba? Ay, sorry.
Oo, kasi
Cassette radyo pala to. Ay, ang ganda naman ng rice cooker nila. Parang modern na din.
mm.
National. National yung brand. Tsaka Sony.
Dati pang mga ano,
Yung oven nila, oh. Ang ganda. Parang mga new, new, hindi, new brand na rin naman yun nandito, oh.
antik.
Yung oven nila. Yung oven toaster nila. Sony. Water bottle nila. Kunin mo ate yung mixer. Wala tayong mixer sa bahay ate. Kunin mo ba? Hmm.
Nililipat na.
Oh, yung, ang cute naman ng baby. Ku, baby, ano, kuna. Pero delikado to. Yung kuna niya. Laro-laro yung bata dito, to sabay untog dito sa ano.
Hindi, yung, yung alaga ko yan, mahuhulog na pag ganyan ka, ano.
Baby pa. Hindi, delikado nga yung pag lumaki-laki yung baby. Dapat baby lang talaga. Kasi pag